Unsa ni nga gihugon-hugon nga kalihukan karong adlaw nga United Nation, unsa may mo'y kasulti nga ang mga estudyante gina priority man nila ang pagsaulog sa United Nation, no? Ikaw, unsa may masulti nimo? Thank you. Ikaw, unsa imong masulti?
Thank you.
At thank you, thank you.
Thank you.
Thank you. Ikaw, te?
Ha? Ha?
Ha? <laughs> Lutanga oy. Unsa mo makasulti nga gisaulog nila ang United Nation?
Happy.
Happy. Anong happy man? Sige, pabuhat kag flag.
Happy kay tanan man naka-perform.
Oh, diyon. Unsa resulta sa performance sa imong mga bata?
Good job.
Good job. So, si May naipit jud ka ani ron.
Oh, medyo naipit yun ko. Ay, ipit, oy.
Naipit ka. Na ikaw, naipit pud ka.
Ay, wala nabitin.
Ah, nabitin.
Kay wala kasayaw.
Ago.
Ano man kasayaw na?
Wala ni dayon yung mga classmates og sayaw.
Wala, sayang imong outfit ba? Kay wala nagamit, wala naka-perform.
Oh, ipit yun.
Oh. Anga oy, anga oy.
Ay,
So maayong adlaw mga kaiping, no? Kumusta, kumusta, kumusta mo diha, no? Anga oy, anga oy. So karon mga kaiping, no, atong video karon gabiyahe ta padulong ta sa Ozamiz City. Kay natay adtuon mga kaiping, no, kay naa may event nga Grand Evangelical Mission o pamamahayag sa loob ng Iglesia ni Cristo. So karon mga kaiping, no, adto na mi ang Ozamiz City dito sa Ozamiz City, oh, makita ninyo kung asa mi padulong karon, ako'y makita mo sa pagbiyahe. Ilalim kay among iba among gisakyan karon, no. Oh, di ba delikado kayo, anga oy, anga oy. So maipit kita karon mga kaiping. So nindot kayo ang panahon kay walay ulan, wala niya. Bless kita karon sa atong pagbiyahe kay nindot kayo ato ang biyahe hapsay ba kanang wala bitay ulan, dili ra kayo basa kay oh, wala gipayong mga kaiping ba. So update update ang tamo mga kaiping, no, kay gina lami kayo magbibiyahe ba din lagi, oh, atong padulngan bitaw kay padulong ta sa dito sa Ozamiz. So wala na oy, anga oy, anga oy. So ito mga kaiping, no. So update na. So karon makita ninyo nga nagbiyahe mi, hapon na kay mi nakabiyahe mga kaiping, no, kay apiki lagi sa oras ba kay naay pang apas nga mga importanteng mga buhatonon. So karon makaabot lagi ta dito og sakto sa oras lagi. So samtang kami gabiyahe padulong sa Ozamiz, ngit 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 naman og pasigan na sila sugas kadalanan, okay ra gihapon, at least nga makaabot tag safe dito padulong sa Ozamiz City. Mao din ako mga kauban din mga kaiping oh. So among gisakyan di karon mao ang multicab. Multicab ni Col Sising. Salamat kayo nga nakasaybit pagintawon mi og sakay kay wa gitawon mi pamilite. So salamat kayo no nga nakahits gyud gamay. Samtang gabiyahe, ana pinakatulog di amo mga kauban kay lagi lami kay katulog, labi naghangin-hangin ang pagbiyahe. Tulog uy. Anga oy. So ni action na yung kisdom ang kalibutan mga kaiping no, ngit-ngit na kayo. Okay ra gyapon ta mga kaiping kay murag okay ra gyapon kay landong man atong pamati sa tong panit ba, dili kayo ingon nga init, di pud ingon nga ulan, sakto ra gyud, landong lagi siya mga kaiping ba kay ngit-ngit naman kayo. Lagi.
One eternity later.
Sa wala madugay naabot nami sa Ozamiz. Ka-nice kayo ang simbahan diri sa Ozamiz. Mga kaiping oy, perting hayaga, nindot kaayo, grabe, mapagpalang araw mga kaiping.
1 hour later.
So karon no, nahuman naman ang pamamahayag diri sa Ozamiz City mga kaiping no. Pauli na pud mi, ngit-ngit na gid kay mga kaiping no. Wa na mo giasahan nga nagub-an mi, nawala ang nut sa makina. Okay ra ni, basin mahugtan ra ni, wa na ko ka video kay mo lagi nang nabalaka pud ta usahay, di gid usahay nabalaka kita ani nga time gyud kay wala lagi basin og di ta kauli. Anga oy, murag nahuman na gid mi mga kaiping ba, padong na mi pauli. Ngit-ngit na kayo oy, oh, tama. Grabe naipit gid mi karon ba. So, mo ni mga kaiping mo ang biyahe karon kagabi una kay nagabian mi uli. Keep safe lang sa mong pagbiyahe. Ang mga kauban no, tao. Hindi mo nahayag karon gamay ba. <laughs> So, maro ta mga kaibing no, daghang salamat kay murag naka-vlog-vlog tag balik ug nindot kayo ang panahon ba. Murag ning uyon gid ang panahon sa tuwa, di pa kagahapon nga wa gid tay ayo. <laughs> So, mao to mga kaibing no. Daghang salamat og sa mga wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, please subscribe. Ug don't forget to hit the bell button para kang updated sa mga bagong to uploads na videos. Anga oy, anga oy. So this is Iping Kunuhay. Peace. Tapos din.
Sige lang, sige lang, padayon.